Mamalengke kami ngayon, eleven twenty, and sana bukas pa ang mga palengke here. So tara, samahan niyo ako! Mo dito ng mga gulay-gulay is parang ano lang siya, mga bahay-bahay. So, check natin if may open pa. So pag wala, wala tayong ulam. Hello po! Ang mga kakailanganin natin sa ginisang gulay is okra.
Ito inyo.
Okra, okra.
thirty-nine, tama na. Ay, bigyan ko ng piso.
Ano pa?
Ayan na lang. Ay, forty.
Kalabasa.
forty-three.
Dalawang okra na.
May thirty-nine lang dapat eh. Ano sa inyo, ma'am? Sige, ma'am, kuha lang kayo.
For ano po, um, pakbet. Ay, ginisang gulay pala.
Isang gulay.
Opo.
Parang pakbet, ganun? Hindi.
Yung parang ano lang, may toyo lang. Tawag sa ganong luto.
Wala, may tuyo.
Ginisa.
Hindi chopsuey.
Ayan na lang. Ito po. Tsaka, kalabas. So, wala po kayong sitaw?
No, andyan, ma'am. May isang tali pa yata.
Wala na po ata.
Hello. Ito.
Saan po? Ayan pala, sitaw. Kaso isa na lang po yan, ano?
Oo, saan na lang to.
Okay lang po. So, kulang yung sitaw natin. Kaya bibili tayo, hanap tayo sa ibang tindahan ng sitaw.
Okay.
May sitaw po kayo?
Gago, hindi yan yun eh. Kasi point
Ayan, may sitaw dito. Isang tali na lang yung kailangan natin. Ano pa? Okay na po yan?
isa lang, sampu.
Opo.
Kilo-kilo yan si mama niya.
Ayan, okay na. Ano pa lang to, isang pirasong ampalaya, tsaka isang sitaw, isang squash, nasa one hundred something na agad, diba? Ganun kamahal yung ano dito, yung gulay. Gawin natin ngayon is ginisang gulay. Yung mga typical na ginisa lang, walang halong karne, ganyan sa province namin. Ganun lang. So, okay, hiwain natin ang ampalaya. Sa ampalaya, ang gusto kong hiwa is yung medyo manipis, hindi masyadong kalakihan kasi mas naluluto siya tsaka mas nakakain ko. Iba kasi makapal tsaka mahaba, eh parang mas ramdam ko yung pait pagka ganun, hindi ko masyadong makain. Nag-crave ako sa ginisang gulay eh, kasi puro na lang kali, puro na lang kami karne ng mga nakaraan. So magulay naman tayo ngayon. Ay, shit, may bulok. So, separate natin yan. Alam niyo ba, nasa probinsya namin, free lang yung mga gulay kasi masipag ang aking papa mag tanim ng gulay. Pero dito sa Manila, sobrang mahal.
Ang mahal talaga. Mas mahal pa sa karne ang gulay dito eh. Sa okra, dalawang hiwa lang yung ginagawa ko. Sa gitna lang. Kasi maliliit naman siya. Mas gusto ko sa okra yung mga maliliit kasi hindi siya masyado matigas. Then next is sitaw. Tanggalan lang natin ang mga dulo. Tama, we're going up. May maritong ako lyrics. Na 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 na. Asawa na lang kulang. <laughs> Dagdag na rin ako dito ng bawang, sibuyas, tsaka nilagyan natin ng sili para may konting kagat. Isang pirasong sili lang yan. So, maglagay na tayo ng mantika. Sama natin yung sili. Sama na natin sila lahat ang gisa. Timplahan na din natin siya ng So, lagyan natin ng konting, konting toyo lang kasi medyo wala pang lasa. So, ayan. Sobrang sarap na. Okay, luto na ang ginisang gulay. Kain tayo! Ayan, sa papag na kami kumain. Ito yung gulay na luto ko. So, kain tayo! Masarap sana ito magkumo, yung walang ano, yung walang kutsara. Kaso nga lang, mainit. Sarap.
Dalay pa lang dalay.
Mama. Klase ma?